Ang tunay na mayaman na tao, yung masarap ang pakiramdam kahit walang pera. Ang tunay na mahirap na tao, yung kahit may pera, walang masarap na nararamdaman. Puro guilt, alalahanin, worry, jealousy, stress. Ba't ka pa naging mayaman? Useless. Sabi ni Jesus, gather for yourselves treasures in heaven. Again, yung heaven, hindi lang yung gagawa ko ng mabuti dito para may medalya ako sa langit. Maglalagay ako ng treasure sa langit, dito ko i-deposit. Well, there is truth in that. The more immediate meaning is, ang langit ay ang puso mo. Ang langit ay yung utak mo kung saan naghahari ang Diyos. Kasi yun ang kaharian ng Diyos, yung utak mo. Sabi ni Jesus, don't look for the kingdom of God here or there. Sabi niya ganun, the kingdom of God is within you. Ang tunay na paghahari ng Diyos, wala sa mga ulap, wala sa mga planeta, nasa isip mo. So pag yung puso mo pinaghaharian ng Diyos, ang utak mo, ang takbo ay maka-Diyos, the kingdom is within you. Sabi ganun, at doon ka mag-invest sa kingdom na yon. Ibig sabihin, kung may lakas ka, meron ka magagawa, may power ka, ang payamanin mo yung nararamdaman mo, yung emosyon mo, yung kapayapaan mo, yung espiritu mo. Kasi yun ang tunay na yaman na walang makakanakaw.